Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Twine Healer po ang lehitimo manggagamot ng kulam, barang at sanib. Sa patuloy ko pong pagbibigay ng kaalaman sa gamotang espiritual, akin pong pinapaunawa sa lahat kung paano po manggamot sa sarili niyo pong katauhan na hindi na po kayo dadaan sa mga manggagamot kung inyo pong masusundan ang aking mga sinasabi. Ang pangkukulam o pambabarang ay may mga kanya-kanyang dahilan kung bakit ito nagaganap. Ang tatlong dahilan kung bakit ka kinukulam o nagpakukulam o papabarang. Unang-una po, ang pagkalimot mo sa Diyos ang dahilan kung bakit ka tatablan ng kulam at barang. May mga ilang gampanin tayo dito sa mundo na kailangan natin gawin bilang tungkulin natin bilang isang Kristiyano. At ang pangalawa po, ang pag-ibig po ay isang banal na espiritu pinagkaloob po sa atin ng ating mahal na Ama, ng ating Panginoong Hesukristo bilang anak. Malinis sa puso, malinis sa hangarin. Kapag ang iyong puso ay naghahangad lamang ng kasiyahan at walang katapat na pagtitika at tapat na kagustuhan tulad po ng pangangalunya, panggagayuma, paghahangad po yan lahat. Sa banal na kasulatan, ayaw po ng Diyos ang sobrang paghahangad sa kapwa-tao. Kaya po ang pag-ibig ay nagiging sanhi ng kulam. Ibigin mo, tapos iiwanan mo. Ibigin mo, tapos gagayumahin mo. Magkakaroon ka ng anak, iiwanan mo. Yan po isang pamamaraan kung bakit may balikwas sa iyo ngayon ang iyong buhay para ika'y kulamin ng isang tao, dahil ito po ay batid ng mga kukulam at mga lehitimong manggagamot kung bakit ka nakukulam ngayon. Once na humarap ka na sa manggagamot, para kang hukom, wala pong itatago. Makikita po doon kung saan ka nagkamali at kung bakit kasama mo ang isang mangkukulam sa tabi mo na pinaparusahan ka sa iyong karamdaman. Sana'y maunawaan niyo po ang aking sinasabi. At ang pangatlo po, pangatlong dahilan kung bakit ka nakukulam o kinukulam ay dahil po sa inyong daily lifestyle. Ang isa pong engkanto de diablo, mga negatibong entity sa ating paligid, sa ating pong universe. Ibig sabihin po sa ating sanlibutan, yung po mga negative entities tulad po ng kapre, Duwende, tikbalang, tiyanak, aswang. Yan po ay kumakapit sa mga tao may mali-maling gawain sa buhay. Yung pong daily lifestyle po natin, yung sobrang kasiyahan. Yung mga Friday night na tinatawag nila, yung pagdating ng Friday na sa club, nandun na po tayo, no? Pagdating ng Friday o Saturday night, nandun na po tayo sa sugal. Pagdating po ng sweldo, nandiyan na po sa inuman. Yan po, mga simpleng pang-araw-araw na gawain natin na hindi natin namamalayan na sumusobra na pala tayo. Kaya pagdating ng paghuhukom sa iyong katawan tao dahil hindi mo iningatan ang iyong katawan tao na kaloob ng Diyos sa iyo, yun po ang magiging sanhi kung bakit ikaw ay kinukulam at binabarang. Dahil po kayo ay nakakadisturbo sa kalikasan ng mga engkantong hindi nyo nakikita. Hating gabi na, nasa kasiyahan ka, hating gabi na, nasa club ka, hating gabi na, kung ano-ano pang ginagawa mo, mali-mali mong gawain. Kaya na, mga pangatlo po ang aking sinasabi, karamihan po na kinukulam, nababarang at may balikwas, ito po yung mga daily lifestyle po natin. At pinaka-head po natin, number 1, ang pagkalimot mo sa Diyos. Paano mo malalaman mali ang iyong ginagawa kung masaya mo itong sinasabuhay? Hindi mo alam ang tama kasi masaya mo ginagawa ang mali. Pagdating na sa paghuhukom, sabi mo kinulam ka, nakulam ka, pero kung tutusin po, yan po ay nagmula sa iyong mali-maling gawain. Sana po maunawaan niyo po ang aking sinasabi. Mapagpalang araw po muli sa lahat. Tuwain po ang kambal na manggagamot.